Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Happy Valentine's po sa lahat ng ating pong viewers ng Coach John T V. Valentine's Day nga po ngayon. Iuhuhulog na ba ng San Miguel Beermen ang lobong pula dyan sa loob ng Smart Araneta Coliseum? Susubukan pigilan ng mga bataan ni Coach Chito Victolero ang pangyayaring yan. At ito pong ating Gilas Pilipinas, good news, magsisimula na ng kanilang practice bukas dyan sa loob ng Inspire Sports Academy. Pag-usapan natin yan matapos nyo pong i-like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Lamang na nga po sa series etong San Miguel Beermen, three two, kung saan tinalo nga nila itong Magnolia Hotshots sa Game five ng kasalukuyang P B A Commissioner's Cup. At syempre tatangkain ng Magnolia na makatabla at paabutin pa ng Game seven etong kanilang series ng San Miguel Beermen. Diba? Eh papayag ba si Coach Jorge Gallent? Ano nga ba ang inaasahan ni Coach Jorge Gallent dito sa labanan nila ni Coach Chito Victolero ng Magnolia Hotshots? Sabi nga ni Coach George, expected na namin yan, nasusubukan nila kaming talunin. Kami din, yun din ang gusto namin, ang talunin sila para hindi na umabot sa Game seven. Kung kaya namin gawin ngayon, gagawin na namin yan ngayon. Yan ang gustong mangyari ni Coach <laughs> Jorge Gallent, which is yun naman talaga yung plano ng mga coaches, ano, mga shooters. Kung yun ang plano ni Coach, uh, Jorge Gallent para dito sa kanyang San Miguel Beermen, ibagkasalungat naman sila ng plano ni Coach Chito Victolero, di ba? Ito naman yung inaasahan ni Coach Chito Victolero. Gusto ko yung ginawa namin ng Game five. Yun ang sabi ni Coach Chito. Kahit na kami natalo, maganda ipinakita ng aming player. Maganda ipinakita ng aming import. Sadyang maganda lang ang inilaro ni Jericho Cruz at ng, uh, local pa ng iba ng San Miguel Beermen. <laughs> Yun ang napakabigat na task, no, na nakaatang sa balikat ni Coach Chito Victolero. Dito kasi sa San Miguel Beermen, mga shooters, hindi mo talaga alam kung sino yung pwedeng pumutok anytime, kung sino yung pwedeng umiscore, katulad nung nangyari nung nakaraan. Kumamada yung Jericho Cruz ng thirty points. Pero yung Bennie Boatwright hindi pa nakasama sa scoring, hindi pa ganun katikas yung naging scoring niyan. June Mar Fajardo hindi pa pumapalo doon sa twenty points, di ba? So ang mahirap dito sa San Miguel Beermen, mga shooters, napakaraming player na pwedeng umiscore ng double digit. Yun yung napakahirap. C J Perez, tandaan natin, eight points lang yan. Jeron Teng, pwede pang umiscore to dito sa San Miguel Beermen. Kaya napakalalim ng bench nitong San Miguel. Yan ang napakabigat na task na kinakaharap nito ni Coach Chito Victolero dito sa kanyang kupunan na Magnolia Hotshot, di ba mga shooters? Kaya etong laban ng Game six na to, talagang umaatikabo ito. Etong masasaksihan natin sa Game six mga shooters. Dahil siyempre hindi papatalo si Coach Chito Victolero. Gusto niya paabutin ng Game seven. Eh papayag din ba si Coach uh, Jorge Gallent na, ma- na maalangan pa siya pagdating ng Game seven? Nasa kanila na kasi yung momentum ngayon. Nasa kanila Coach Jorge Gallent na yung momentum ng Game six nito mga shooters. Kaya sisikapin na ng San Miguel Beermen yan na iuwi ngayon ang kampyonato dito sa kasalukuyang P B A Commissioner's Cup na mangyayari po yan ngayong araw ng mga puso dyan sa Smart Araneta Coliseum. Pag-usapan naman po natin, puntahan natin itong ating Gilas Pilipinas na handang-handa na nga po itong mga bataan ni Coach Tim Cone na sumabak sa kanilang unang practice bukas. Ang tanong dito mga shooters, doon sa labing dalawang pinatawag ni Coach Tim Cone, makukumpleto ba yung kanyang uh, labing dalawang player? Gayong sa kasalukuyan, meron pa namang P B A at meron dalawa dyan na naglalaro pa sa kasalukuyang P B A Commissioner's Cup Finals. Etong si Justin Brownlee, eh sabik na rin uh, muling makapaglaro at nag-practice na nga ito noong nakaraan dyan sa practice ng Barangay Ginebra. Sumama na at nakapanood na rin no, ng games, uh, Game five ng P B A Commissioner's Cup. At baka mamaya makita muli natin yung Justin Brownlee dyan sa loob ng Smart Araneta Coliseum na manunood ng Game Uh, six nito pong kasalukuyang P B A Commissioner's Cup mga shooters. Bukas nga po sisimulan ng, uh, ni Justin Brownlee, ni Coach Tim Cone at ng uh, Gilas Pilipinas ang kanilang paghahanda dyan sa loob ng Inspired Sports Academy. Ang kanilang pitong araw no, na paghahanda po para sa gaganaping uh, laban sa Hong Kong mga shooters. Yan po ay gaganapin sa February twenty-two ng ating pong Gilas Pilipinas. Sa, sa February twenty-five, makakalaban naman nila ang Chinese Taipei dito naman po sa ating bansa. Yan po ang first window qualifier ng FIBA Asia mga shooters. Susubukan ni Coach Tim Cone siyempre na makakuha ng two zero dito sa kasalukuyang uh, uh, gaganapin ano, na FIBA window qualifier this coming February twenty-two, kalaban ng Hong Kong, at February twenty-five kalaban na nga po natin ang Chinese Taipei dito po sa ating bakuran. Dito po yung gaganapin sa Ultra, no, sa PhilSports Arena diyan po sa Ultra sa, sa Pasig mga shooters. Siyempre si Justin Brownlee na excited nang muling uh, makapaglaro para sa Gilas Pilipinas matapos ang tatlong buwang suspension para sa kanya. Siyempre si Coach Tim Cone excited na rin muling makita at inaasahan natin no, ito si June Mar Fajardo na hindi magpapakita pa sa practice kasi kasalukuyan pa nga si C J Perez, no, kasalukuyan pa yung uh, bakbakan diyan po sa finals ng P B A Commissioner's Cup. Kasi si June Mar Fajardo, if ever makuha nila yung kampyonato mamaya, siyempre magpapahinga pa po yan para sa kanilang uh, pagkupo ng kampyonato kung makukuha nila mamaya. 'Di ba? Yun ang uh, makatanungan mga shooters kung kukunin na ba nila or magkakaroon pa ng Game seven. So malamang bukas uh, mayroong twelve, may, yun sa twelve player, mayroong uh, ten player lang si Coach Tim Cone na sasabak sa unang practice ng ating pong kupunan na Gilas Pilipinas. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn.